Good morning everyone. Good morning guys. Good morning everyone. So for today's video, good morning! <laughs> Wala tayong microphone kaya lakasan natin yung boses natin. Nandito pala tayo sa lugar ng Kalabaw. Good morning everyone! Hello, hello, hello. So nagpapaligo tayo ng kalabaw ngayong araw na ito. At dito po, at dito po guys ang kalabaw dahil dahil isang linggo ko tayong inulan dito sa aming lugar kaya mayroon ng tubig dito. Kaya ay nagkakaroon, kaya ay nagkakaroon tayo ng ay. Kaya guys ay nagkakaroon tayo ng tubig. Kaya guys ay nagkakaroon tayo ng tubig dito at ito na nga yung pinapaliguan na pina at dito na nga naliligo yung at dito na nga naliligo ang karabaw. Guys ay kusa pong maliligo yung karabaw na hindi na natin kailangan pang paliguan dahil ito po ang tubig na hindi talaga okay sa mga tao. Ito ay okay lang talaga sa isang kalabaw. Kaya ang gagawin natin ngayon ay hihintayin lang natin yung mga oras at panahon para hihintayin lang natin o hihintayin lang natin oras at panahon para tayo magpapakain ulit ng kalabaw dito sa aming bukid. Ay, dito sa bukid. Uy, may nakita man akong, may nakita akong bayabas. May nakita akong bayabas kaya kunin natin. Let's go. Samahan. Kung makikita niyo pa rin ako, samahan niyo akong magkuha ng bayabas. Kaya let's go. Ito yung bayabas, maliit lang yung nakita natin. Kainin lang natin, kainin.
Guys, napakaganda kapag mayroong kapag umuulan dito dahil hindi na tayo kailangan pumunta dun sa ilog para paliguan yung kalabaw. At dito na natin sila paliliguan at mas madali na, na lang din yon para papakainin. Tapos malapit lang din sa bukid, malapit lang din sa bahay namin dito sa bukid, kaya talaga siya. Hindi mo na kailangan maglakad pa doon sa ilog. At syempre guys, hindi po magtatapos ang vlog na ito kapag hindi natin makita yung isang karabaw na nandyan lang din sa kabila. Kaya samahan nyo din ako! So guys, nandyan po ang kalabaw na isa at hi guys! So nandito tayo. Hi guys, nandito tayo. Hi guys! So nandito tayo sa isang kalabaw na ito. Siguro ang vlog natin na ito at kapag natukan mo ko sa mango at bayabas, oy. Natukan ko sa bayabas. At kapag nagustuhan nyo naman ang vlog na ito, please subscribe everyone and maraming salamat po. Sana'y nasa mabuti kayong kalagayan at ako'y lubos na nagpapasalamat sa inyo kapag kayo talaga ay mag-subscribe sa akin. And syempre din, thank you all! Thank you! Bye-bye!